Viral ngayon sa social media. Carlos Yulo, inulan ng pambabatikos dahil sa naging komento nito tungkol sa sikat na brand na Milo. Kumalat na kasi sa social media ang isang screenshot ng mga netizens na tila pinatatamaan umano ni Carlos ang dating ini-endorse nito na isang sikat na brand na Milo. Matatandaang opisyal ng pinakabagong brand ambassador ng East West Bank si Carlos. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa palakasan at prestihiyosong endorsement, hindi naiwasan ni Carlos ang kontrobersya sa kanyang personal na buhay, na nag-udyok sa mga taga-suporta ng kanyang ina. Tila patuloy na umaapaw ang mga biyaya para sa two-time Olympic gold medalist na si Carlos dahil kamakailan lang, ipinakilala rin siya bilang pinakabagong brand ambassador ng isang chocolate drink na Barley. Saad ni Carlos, "Hindi naman ako mahilig sa hindi healthy na inumin. Kaya mas pinili ko talaga at hinanap yung choco na healthy. Tulad nitong barley. Kaya sa mga parents po dyan, choose wisely, baka po nilalason nyo na anak nyo." Sa kanyang patuloy na pagsisikap na iangat ang antas ng gymnastics sa Pilipinas, naghayag si Carlos Yulo ng kanyang ambisyon na magtayo ng mga training camps sa National Academy of Sports. Ang 23 years old na atleta, na kinilala sa kanyang mga kamanghamanghang tagumpay sa international competitions, ay naniniwala na ang pagkakaroon ng mga ganitong pasilidad ay makakatulong sa paglinang ng mga batang talento at pagpapabuting kakayahan ng mga atleta sa bansa. Ayon kay Yulo, ang tamang pagsasanay at exposure sa mga kompetisyon ay napakahalaga para sa mga kabataan na nagnanais maging matagumpay sa gymnastics. Pahayag pa ni Carlos, "Kailangan natin ng mga angkop na pasilidad at programa upang matulungan ang ating mga atleta na maabot ang kanilang buong potensyal." Sa pamamagitan ng kanyang vision, umaasa si Yulo na makakaengganyo siya ng iba pang mga kabataan na magpursige sa kanilang mga pangarap sa larangan ng gymnastics. Ang kanyang layunin ay hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa susunod na henerasyon ng mga atleta, na magiging inspirasyon sa mga darating pang henerasyon. Sa pagbuo ng mga training camps, nagiging maliwanag ang pag-asa ng Pilipinas na makilala sa larangan ng gymnastics sa mundo. Sa suporta ng mga mambabatas at ng komunidad, ang pangarap ni Carlos Yulo ay unti-unting nagiging realidad. Tila may pang-asar naman na komento ang social media personality na si Rendon Labador tungkol sa endorsement ni Carlos na Choco Barley. Saad ni Rendon, "O kaya yung bago ngayon, Star Margarine Choco Flavor, mas okay sana Choco Sheriff Air Bro. Sayang, para kapag tumangkad ka hindi ka na basta-basta mababuli ng mga netizens. Payong kuya lang yan." Matatandaang kamakailan ay inamin ni Carlos na humingi na umano siya ng tawad sa kanyang pamilya matapos tawagin itong magnanakaw ang kanyang ina na si Angelica Yulo. At agad naman na umalma ang ama nito na si Mark Andrew at pinagsabihan si Carlos sa pamamagitan ng social media.